Guys.
Guys, good morning guys. Diri ta sa farm ni Madam, nangayo og gulay kay perting mahala sa gulay taon oy.
Nag-harvest na. Mugbua po na ng pagkaputula, guys, oy.
Tama ra ni.
O di ba, guys? Kani o tagas kayo. No.
Asa?
Wala o putla na. O di ba?
Asa ni?
Ah, hay nako.
Ay kani.
O di ba? O mo ni siya si Amoda.
Hi guys, good morning guys.
Ah, ang gwapong tawo.
Niyahin diri ko madam guys farm kay perting mahala gyud sa kuan.
Oh.
Perting gyud mahala sa palitonon karon na gulay diri ka madam kay eat all your kuha ra.
Itulyo kuha ra.
Oh.
<laughs> Itulyo kuha ra.
Eat all your kuha ra ni.
<laughs> O di ba?
Ikaw ra gyud masumol ani taon.
O di ba?
Napay sa durian.
Sumol daw.
Ang kabilib na ako diri ka madam guys. Kay baski unsay makit-an nimo, pangayo na di gina ikadalo ni madam. Ing anay sa ka power.
<laughs> Madam.
Di madam no?
Oh, grabe po nang madam. Uy, buhay bukid, madam. <laughs> Pasana all.
Ana man secret secret man ay ngani.
Oh. O, di ba?
Asa na po ta tara. Tara madam.
O, dara, dara panguha oh. Ano pa oh. Kadaghan pa na oh.
Ilaag na to sila sa farm niyo madam.
Oh. O, di ba? Kana tagas ko ah. Apa oh. Dara oh. O, di ba?
Mani.
Dara oh, dara oh. No. Mo siya, guys. Mo si Amoda, guys.
Kani guys. Kani ang pinaka nindot guys kay mga gulay ba pang health.
Oh.
Daghan kayong makuha nato na benefit aning gulay.
Beneficiary. <laughs> Beneficiary. Benepisyo. <laughs> Naunsa ba dahil na beneficiary naman hinuon ni.
Benepisyo aning gulay. Napay durian.
O, di ba?
Kita ta ta madam, patanaw na to na.
Oh. Oh, ihatag na ako to sa imong durian, guys. Ay, kabala ka diha.
Oh, tanawa guys.
Oh.
Tanawa. Ingana kabuotan natong madam.
Nara. Nara oh.
Nara pa oh. Tara guys.
Kana tagas oh. Ilan jud nimong dili anad sa farm ni nga tawo ni.
Ah, anad ni, anad ni.
Kay mura ultimo gulay tudluan pa nimo unsaon pagkuha.
Dili, anad ni, anad ni, anad.
Apo.
Tara pa oh.
Oh.
Nara guys.
Oh, di ba?
Pirting kagwapang gulay ni madam, Sama sa iya kagwapa guys.
<laughs> Pasana all. Pasana all na lang. O, di ba?
Napay iyang mga kuan oh.
Paliya oh.
Mga palaya. Asa na punta madam? Asa na to? Ilaag nato sila sa atong sa imuhang farm.
<laughs> O, di ba? Ilaag yun.
Guys, padulong na pod mi karon sa kuan guys. Sa iyahang sa to.